Bilang isang tao, marami tayong pangarap na gustong matupad sa buhay. Mga pangarap na lagi natin pinaglalaanan ng oras upang ito'y ating makamit. Ngunit paano kung maging mailap sa'yo ang pangarap na ninanais mo? Handa mo pa ba itong ipaglaban o susukuan mo na lang? Para sa mag-asawang Chavez, iisa lang naman ang hinahangad nila. Yun ay ang mabiyayaan sila ng sariling anak. May diferensya kasi sa matres si Paula, kaya hirap na hirap itong magkaroon ng anak. Lahat naman ginagawa nilang mag-asawa. Lahat ng sinasabi ng OB doctor nila, sinusunod nila. Napunta rin sila sa manggagamot at umiinom na rin siya ng mga halamang gamot na pwedeng makatulong kay Paula. Pero kahit anong gawin niya, hindi pa rin siya magkaanak. Gayunpaman, hindi pa rin sila nawawala ng pag-asa. Dahil para kay Paula, kung bibiyayaan sila ng Maykapal ng anak, ibibigay yon. Kailangan lang nila ipagpatuloy ang kanilang pagiging deboto. Mahal, magpahinga ka na muna. Alam ko napagod ka sa pinuntahan natin. Ako na ang bahalang maglinis sa mga plato. Mungkahi ni Oliver kay Paula. Ano ka ba, mahal? Alam ko pagod ka rin, no? At isa pa, may trabaho ka pa bukas. Ako na dito. Lumapit naman si Oliver kay Paula upang yakapin ito mula sa likuran at hinalikan sa pisngi ang kaniyang asawa. Okay lang ako. Makita lang kita laging nakangiti, nawawala ang pagod ko. Bolero, alam mo, wag mo nga akong binobola. Nakangiting wika ni Paula at humarap siya sa kanyang asawa at maya-maya ay pinatakan niya ng halik sa labi si Oliver. Salamat ha. Lagi mo pa rin ako sinasamahan. Alam kong pagod ka na sa trabaho mo pero kahit ganun, sinasamahan mo pa rin akong magdeboto. Wala yun, mahal. Basta kahit anong gusto mo o puntahan, lagi mong tandaan, nasa tabi mo lang ako. Hindi mawala sa labi ang ngiti ni Paula. Sobrang swerte niya kasi dito. Lahat ginagawa ni Oliver para mapasaya siya. Si Oliver din, nagiging sandigan niya sa tuwing tinatanong niya ang kanyang sarili. Ba't hindi siya magkaroon ng anak? At ang asawa niya rin ang nagpapalakas ng loob niya sa tuwing pinanghihinaan siya. Anong iniisip mo? Ba't titig na titig ka dyan sa Poong Nazareno? Tanong ni Oliver sa asawa. Huminga ng malalim si Paula at ngumiti kay Oliver. Naisip ko lang, hanggang kailan kaya tayo maghihintay? Kailan niya ibibigay yung hinihiling natin? Kailan tayo magkakaroon ng anak? Kahit isa lang, sapat na yun para sa akin. Hindi ba, sabi ko sa'yo, ibibigay niya rin yun basta huwag ka mainip. Sigurado ako hindi man ngayon pero darating din yung oras na magkakaroon tayo ng sariling anak. Tumango-tango na lamang si Paula sa kanyang asawa at inakbayan siya nito.
Salamat sa lahat ah. Salamat dahil hindi mo ako iniiwan kahit hindi kita mabigyan ng anak. Saad ni Paula. Ba't ba kita iiwan? Masaya akong maging asawa ka. Siyempre, masaya rin naman ako kung magkakaanak tayo. Pero sa ngayon, masaya ako kung ano meron tayo. Paninigurado sa kanya ni Oliver. Lagi namang napapanatag si Paula sa mga sinasabi sa kanya ni Oliver. Mahigit 10 taon na rin sila mag-asawa at sa bawat araw na pagkasasama nila, laging tinitiyak ni Oliver na walang kulang kay Paula. Kasalukuyang nasa prosesyon sila ng itim na Poong Nazareno. Taon-taon na kasi nila yung ginagawa kaya nakasanayan na nilang matulog sa Quirino Grandstand kung saan nag-uumpisa ang prosesyon. Dadalhin kasi ang Poong Nazareno sa simbahan ng Quiapo. At kahit maiinit at tagaktak na ang pawis nila Paula at Oliver, nagpatuloy pa rin sila sa paglalakad habang pinipilit na makalapit sa Poong Nazareno upang ihaplos doon ang bimpong hawak nila mag-asawa. Mahal, kumapit ka sa kamay ko para hindi ka mawala. Utos ni Oliver at yun nga ang ginawa ni Paula. Kinapitan ni Paula ang mga kamay ni Oliver at sinusundan nila ang Poong Nazareno habang paulit-ulit na dinarasal at hinihiling ni Paula ang magkaroon ng sariling anak. Dahil para kay Paula, mas magiging masaya sila kung mabibiyayaan sila ng anak ni Oliver. Anong resulta, mahal? Tanong ni Oliver sa asawa, na kalalabas lang galing banyo. Pilit na ngiti ang binigay ni Paula sa asawa at gusto na niyang maiyak pero mas pinili niyang kimkimin yon. Negative pa rin eh. Nakalimang try na ako pero puro negative. Nawawalang pag-asang saad ni Paula. Hinawakan naman ni Oliver ang magkabilang braso ni Paula at nginitian niya ito ng malapad. Mahal, may next month pa naman, saka pwede nating itry ulit. At hindi ba may schedule ka sa OB mo? Gusto mo samahan kita kapag nagpa-check up ka? Suhestyon ni Oliver sa asawa pero tinalikuran lang siya ni Paula. Baka hindi muna ako pumunta. Saad ni Paula habang inaabala ang sarili para hindi pumatak ang mga luha niya. Ba't naman, pumunta ka na. Para naman matingnan ka at mabigyan ka ng bagong reseta. Umiling-iling si Paula at napakapit na lamang siya sa lamesa kung saan nakatungtong ang Poong Nazareno. 10 taon na tayo naghihintay pero bakit hindi maibigay sa atin yung hinihiling natin? Hindi naman ako nagkulang. Araw-araw ako nagdarasal. Lahat ginagawa ko naman para mabigyan ng anak pero bakit ganun? Bakit hindi ako mabigyan? Naiiyak na tanong ni Paula habang nakatingin sa Poong Nazareno. Tumayo naman si Oliver at niyakap mula sa likuran ang tumatangis na asawa.
Mahal, wag mo naman siyang questionin dahil hindi niya maibigay agad ang gusto mo. Kusa niyang ibibigay yun. Pero kailan? Kailan niya ba ibibigay? Nakakapagod na maghintay, mahal. Ilang taon na rin ako. Sa mga susunod na taon, mas lalo tayo mahihirapang magkaanak. Humarap si Paula kay Oliver at hinawakan niya ang mga pisngi nito. Paano kaya kung humanap ka kaya ng ibang babaeng maikakama? At least, sigurado na magkakaanak ka na doon. Pero sa akin masyadong malabo eh. Huminga ng malalim si Oliver. Alam niyang nai-stress na naman ang kanyang asawa kaya kung ano-ano na naman ang pumapasok sa utak nito. Mahal, listen to me, okay? Pag-agaw nito ng atensyon sa asawa dahil nagpapanik na naman si Paula. Kumalma ka muna. Pagpapakalma nito kay Paula. Nung makita niyang kumalma na ito, saka siya nagsalita ulit. Kahit ilang beses mo ko ipagtulakan sa ibang babae, isa lang ang sasabihin ko sa'yo. Hinding-hindi ako gagamit ng ibang babae para lang magkaanak. Sapat ka na sa akin. Taimtim na pinapanood ni Oliver si Paula. Nakatulog na ito sa kakaiyak. Hindi maiwasan ni Oliver ang maawa kay Paula, lalo na sa tuwing sinisisi ni Paula ang kanyang sarili kung bakit hindi sila magkaanak ni Oliver. At para kay Oliver, kung hindi man talaga sila mabiyayaan ng anak, sapat na sa kanya ang asawa niya. Subalit alam niya namang kung gaano kagusto ni Paula magkaroon ng anak. Mahal, paano kung pumunta tayo sa bahay ampunan para magampon? Ano sa tingin mo? Tanong ni Oliver kay Paula. Ngumiti lang naman sa kanya si Paula at hindi ito nagsalita. Meron kasi akong alam na bahay ampunan na pwede nating puntahan. Gusto mo ba pumunta tayo dun sa weekends? Muling dagdag ni Oliver. Ikaw na lang, tinatamad ako eh. Sagot ni Paula na nagpatahimik kay Oliver. Ganun ba? Pero kung magbago ang isip mo, sabihin mo lang sa akin na para mapuntahan natin. Tumango lang sa kanya si Paula at hindi na ulit ito nagsalita. Bumuntong hininga na lang si Oliver dahil habang natagal kasi, mas lalo siyang nahihirapang kausapin si Paula. Para bang dinidibdib nito ang mga nangyayari sa kanya. Muling sumubok sila Paula at Oliver mag-pregnancy test. Ilang beses ring nagpaikot-ikot si Oliver habang hinihintay ang asawa niyang lumabas. Pero mas kinakabahan si Oliver ngayon dahil hindi pa rin nalabas si Paula at magkakalahating oras na ito sa loob ng banyo. Paula, mahal, ano na? Kabado nitong tanong. Kanina ka pa dyan sa loob, hindi ka pa ba tapos? Tanong ni Oliver. Bumukas ang pinto ng CR at niluwa ng asawa niyang tumatangis. Anong nangyari? Tanong ni Oliver. Nasa utak na ni Oliver na negative muli ang lalabas. Pero nagkamali siya nung makita ang 8 pregnancy test at lahat ng yun ay positive.
Totoo ba to? Buntis ka? Mahal, buntis ka? Natutuwa at naiiyak na sambit ni Oliver. Tumango-tango naman si Paula habang nakasapo ang dalawang kamay niya sa kanyang bibig at umiiyak. Oo. Buntis ako. Buntis ako, mahal. Masaya niyang anunsyo at napayakap sa kanya si Oliver. Ilang beses siyang hinalikan ni Oliver sa labi, sa pisngi pati na rin sa kanyang hindi pa umbok na tiyan. At sa oras na yun, walang mapaglagyan ng saya ang mga puso nila. Ilang beses silang nagpasalamat sa munting biyayang binigay sa kanila. Mahal, ano gusto mo? May pinaglilihian ka na ba? Tanong ni Oliver. Natatawa naman si Paula. 7 linggo pa lang kasi siyang buntis at wala pa rin naman siyang paglilihing nararamdaman. Pumunta kasi agad siya sa OB niya pagkatapos nilang makita ang resulta. Tuwang-tuwa rin ang kaniyang OB dahil sa wakas magkakaanak na sila. Subalit binalalaan na rin siya ng doktor na mag-ingat. Kaya sa bawat linggo na dumaraan, laging nagpapasalamat si Paula sa paggabay sa kanya sa pagbubuntis. Mahal, huwag ka masyado magkikilos ha. Nandiyan na si Nanay Edna para siyang gumawa ng mga gawaing bahay. Ikaw, bed rest ka lang, maliwanag? Bilin sa kanya ni Oliver. Opo, mahal. Bili mo ako ng pakwan ha. Gusto ko yung pulang-pula na pakwan. Turan ni Paula habang hinihimas ang tiyan niya. 5 buwan na kasi siyang buntis pero maselan ang kanyang pagbubuntis, kaya bawal siyang magkikikilos. Oo, gusto mo 3 pakwan pang iuwi ko eh. Natatawang wika ni Oliver. Pakwan kasi ang isa sa kinahiligang kainin ni Paula. Madalas kasi ito ang request niya sa asawa. Basta, huwag ka magpagod ha. Kapag naramdaman mong naninigas o kumikirot yung tiyan mo, tawagin mo agad si Nanay Edna. Paalala ni Oliver at tumango-tango naman si Paula sa asawa niya. Pagkaalis ni Oliver, pumunta naman si Paula sa nursery room, kung saan nakalagay na at nakaayos ang mga gamit ng kanyang anak. Baby, ilang buwan na lang makakasama ka na namin. Excited na kami ng papa mo. Saad ni Paula habang hinihimas ang tiyan niya. Nalaman na kasi nila ang gender ng anak nila at babae ito. Kaya ang makikita mo sa nursery room, puro pink na gamit. Hindi mapigilang matuwa ni Paula habang pumapasok sa utak niya kung paano niya alagaan ang anak niya. Kung paano niya ito patatahanin sa tuwing umiiyak. Kung paano niya ito kakargahin at lalaruin. Pero lahat ng yun ay nawala. Lahat ng saya at excitement ay huminto at parang gumunaw ang mundo ni Paula sa sinabi ng OB doktor niya.
Pasensya na po. Hindi talaga kaya ng baby. Ginawa naming lahat para iligtas siya kaso kusa na siyang sumuko. Saad ng OB doktor. Hindi nakapagsalita si Paula. Para siyang nabingi at napipi sa mga oras na yun. Parang ayaw niyang tanggapin ang mga sinabi ng doktor. Gusto niya isiping nagbibiro lang ito. Gusto niyang isiping joke lang ang lahat at nananaginip lang siya. Gusto niyang magising sa bangungot na yun kaso tulala siyang nakatingin sa puntod ng kanyang munting supling. Wala na ang mga kamag-anak at pamilya nila. Tanging sila na lang mag-asawa ang naiwan sa puntod pero ayaw umalis ni Paula. Mahal, tara na. Pagyayaya ni Oliver. Hindi na rin mapigilang mag-alala ni Oliver dahil simula nung manganak ang asawa niya, hindi pa ito umiiyak at tanging pagtulala lang ang ginagawa nito. Paula, umuwi na tayo. Muling sambit ni Oliver. Lumayo si Paula kay Oliver at kasabay nun ang sunod-sunod na pagpatak ng luha. Natawa si Paula at tiningnan niya ang asawa niyang alam niyang naaawa sa kanya. Bakit? Bakit ganun? Bakit kinuha agad siya sa akin? Hindi ko pa nga nahahawakan o naririnig ang boses niya. Pero bakit naman ganun? Ano bang ginawa kong mali? Sunod-sunod na tanong ni Paula habang sinasabayan ang ulan pati pagpatak ng kanyang luha. Lumapit naman sa kanya si Oliver at pilit siyang niyayakap pero lumalayo siya dito. Mahal, ano bang kailangan kong gawin para bigyan ako ng anak? Bakit? Akala ko kasi yun na eh. Pero ano yun? Kinuha agad? Bakit siya ganun? Paghihinagpis ni Paula, hindi na rin mapigilan ni Oliver maiyak. Umiyak sa harapan ng asawa niya, ayaw niyang ipakita kay Paula na nanghihina rin siya. Pero ngayon, nakita niya kung paano nadudurog si Paula. Parang nadudurog na rin siya. Oliver, sabihin mo nga sa akin. Ano bang mali sa akin? Wala. Walang mali sa'yo. Baka hindi lang talaga para sa atin. Saad ni Oliver at umiling-iling lang si Paula. Hindi para sa atin? Pero bakit niya tayo pinaasa? Pinaasa niya ako eh. Niyakap siya ni Oliver, pero nagpupumiglas lamang si Paula at sinusuntok sa dibdib si Oliver. Hinayaan lang ni Oliver na maghinagpis at magsabi ng sama ng loob si Paula dahil alam niyang yun ang kailangan ni Paula, ang magkaroon ng karamay sa mga oras na yon. Lumipas ang ilang araw, linggo at buwan. Laging tahimik si Paula. Nahihirapan rin si Oliver na kausapin ang asawa. Dahil hanggang ngayon kasi, dinidibdib pa rin ang kanyang asawang nangyari. Hindi na rin napunta sa simbahan si Paula at lahat ng gamit na binili nila para kay baby ay pinatapon ni Paula.
Nanay Edna, si Paula? Tanong ni Oliver sa matanda. Nasa taas, iho. Ayaw kumain eh. Ikaw na magpakain. Ilang beses kong pinilit kanina pero hindi ako pinapansin. Sagot ni Edna at tumango-tango naman si Oliver at pinuntahan ang asawa niya. Tulad ng dati, umiiyak pa rin ito sa dilim. Bumuntong hininga si Oliver bago buksan ang ilaw. At agad pinahid ni Paula ang luha niya at magtulog-tulugan. Alam kong gising ka. Hindi ka pa raw nakain. Kumain ka muna bago matulog. Kumain muna tayo sa baba. Saad ni Oliver pero hindi siya pinansin ni Paula. Mahal naman. Alam ko nasasaktan ka sa nangyari pero tulungan mo naman ang sarili mo. Nasasaktan rin ako pero nagpapakatatag ako. Kasi alam kong kailangan mo ng masasandalan. Pero sana naman huwag mong pabayaan yung sarili mo. Tumatangis na saad ni Oliver. At rinig na rinig yun ni Paula at tahimik lang siyang umiiyak. Dahil sa mga narinig niya kay Oliver, pinilit ni Paulang bumangon sa buhay. Pinilit niyang maging maayos ulit. Sapagkat tama nga naman si Oliver. Hindi lang siya nang wala ng anak, pati si Oliver na wala ng anak. Muling bumalik sa dating sigla si Paula. Hindi man agad-agad pero tinulungan niya ang kanyang sarili. Kakauwi lang niya galing sa pagsama sa prosesyon ng itim na Nazareno. Malakas ang ulan ng mga araw na yon nung umuwi silang mag-asawa at bubuksan na sana ni Paula ang gate nung makakita siya ng isang box na nasa tapat ng gate nila. Kunot noong tiningnan ni Paula yon at nanlaki ang mga mata niya nang makita ang isang sanggol sa loob ng box. Hindi pa ganun kabasa ang box. Parang kalalagay lang noon. Agad kinuha ni Paula ang sanggol na umiiyak at kaliwa't kanang tumingin si Paula sa paligid at hinahanap ang taong naglagay noon sa tapat ng kanilang bahay. Mahal, ba't hindi mo pa binubuksan ang gate? Tanong ni Oliver, nakabababa lang sa kotse. Humarap si Paula kay Oliver. Salubong ang kilay ni Oliver na tinitigan ang kalong ni Paula. Ano yan? Tanong ni Oliver. Sanggol, buksan mo ang gate, Oliver, at para maipasok ang baby mukhang nilalamig. Saad ni Paula at dali-daling binuksan nga ni Oliver ang gate para makapasok sila ni Paula. Pagsapit ng umaga, pumunta agad sila sa otoridad upang ipagbigay alam ang tungkol sa baby. Pero walang nag-claim nito, kaya nagdesisyon ang mag-asawa na ampunin ang bata. Tuwang-tuwa si Paula habang hawak-hawak ang maliit na kamay nito at nilalaro ang baby. Hello, baby Angel. Nakikita mo na ba si Mommy? Natutuwang sambit ni Paula. Ngumiti naman si Oliver. Mahal, hindi ka pa niya nakikita. Ngumuso si Paula dahil sa sinabi ng kaniyang asawa. Gusto ko ako ang una niya makita. Ang cute ko kaya maging mommy. Saad ni Paula na kinatawa ni Oliver. Lumapit si Oliver sa asawa at binigay ang milk bottle para sa baby.
Opo, ikaw na ang cute na mami. At sa'yo, magmamana ang anak natin. Saad ni Oliver. Binobola mo na lang ako eh. Kailan ba kita binola? Totoo naman lahat ng sinasabi ko ha. Maganda na, mabait pa. Di ba swerte ng anak natin? Papuri sa kanya ni Oliver. Ang bawat tao ay laging may nais na matupad. Lagi silang may hinihiling sa Poong Maykapal. Lagi tayong nagdarasal para sa isang bagay na nais nating makuha. Lahat tayo laging kumakapit at naniniwala sa kanya. Subalit hindi lahat ang hinihiling natin ay maaaring yun ang ibigay. Dahil minsan, kung ano pa yung gusto natin, yun pa ang hindi natin makuha. Kaya madalas napapatanong tayo, ba't hindi yun maibigay-bigay sa atin? Pero lahat pala may dahilan. May dahilan siya ba't hindi niya yun pinagkaloob sa'yo. Sapagkat meron pa pala siyang magandang plano at ibang regalong ilalaan para sa'yo. Kaya kung hindi mo makuha ang gusto mo, huwag mo agad siyang questionin. Dahil tiyak akong may rason ang lahat at may maganda siyang planong gagawin sa'yo.